Dahil nga mainit ang panahon, siguradong mataas ang bayarin nyo sa kuryente ngayong summer. Pero may mga paraan naman para makatipid. Ikwento mo, Michelle Orosa.
Huling binisita ng News 5 ang pamilya Gumila noong nabalitaang tataas ang generation charge ng Meralco ngayong buwan. Pero kahit electric fan na lang imbis na aircon ang gamit nila para makatipid, tumaas pa rin ngayong buwan ang electric bill nila. Mula sa mahigit 5,500 pesos noong Marso, mahigit 6,000 pesos na ang kanilang naging bayarin.
Bakasyon yung mga bata <laughs> sa TV. Kasi siyempre marami ilan yung bata dito. Pag ang palabas dito ayaw nila, nagbubukas sila ng iba.
Ayon sa Meralco, sa mga buwan ng Abril at Mayo pumapalo ang pinakamalaking konsumo ng mga customer.
Mainit ang panahon, mas may tendency ang ating mga kababayan at ang ating mga customers na gumamit ng mga tinatawag na cooling devices tulad ng air conditioning units.
Pero may paraan para makatipid kung gugustuhin. Payo ng Meralco, alisin sa plug ang mga appliances kapag hindi ginagamit. Siguraduhin walang sira at malinis ang mga ito. Gumamit ng mga fluorescent na ilaw. Mas malaki kasi ang konsumo ng yellow na light bulb. At kung hindi maiiwasang mag-aircon, piliin yung mababa ang horsepower. Para naman sa mga residente na napapansin na sa loob ng isang taon ay lumalagpas ang konsumo nila sa 500 kilowatt hours, may tinatawag na time of use scheme ang Meralco para makatipid sa singil sa kuryente. Kapag naka-enroll sa programang ito, pwedeng bumaba ng halos kalahati ang gasto sa kuryente. Maaari kasing samantalahin ang mas mababang rates kapag off-peak hours. Yan ay mula 9:01 p.m. hanggang 12:01 a.m., Lunes hanggang Sabado, at buong araw naman kapag Linggo. Makakakuha ng dagdag na detalye sa Time of Use Scheme sa mga business center ng Meralco at sa website ng kumpanya na www.meralco.com.ph. Michelle Orosa, News 5.